Tahimik ang gabi nang mag-live si dating Mayor Lito Atienza sa Facebook ilang araw matapos pumanaw ang kanyang apo na si Emman Atienza. Ramdam sa kanyang boses ang lungkot at bigat ng pinagdaraanan nila bilang pamilya. Pero kahit puno ng sakit, nagawa pa rin niyang magpasalamat sa lahat ng mga nakikiramay at nagpadala ng dasal para sa kanila. Sabi niya, lahat ng buhay ay may simula at wakas. Ang mahalaga ay kung paano natin ginagamit ang panahon sa pagitan para sa kabutihan at tama. Simple lang ang mga salita pero tumama ito sa puso ng maraming netizens. Nagpasalamat din siya sa mga taong nagpadala ng mensahe mula sa iba't ibang parte ng mundo, mula Amerika, Canada, Japan, Australia, Hong Kong, Singapore, at sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Ayon sa kanya, malaking tulong ang mga mensahe ng suporta para mapagaan kahit kaunti ang bigat ng kanilang nararamdaman. Habang nagkukwento, paulit-ulit niyang binigyang diin kung gaano kahalaga ang pamilya. Saad niya, mahalin ninyo ang inyong mga anak, apo, asawa at mga kaibigan. Huwag ninyong hintaying mawala sila bago ninyo iparamdam kung gaano sila kahalaga. Maya-maya pa tumahimik siya sandali, halatang pinipigilan ang emosyon. Pero ramdam ng lahat na galing sa puso ang kanyang mga sinabi. Hindi madali ang mawala ng mahal sa buhay, lalo na kung ito ay bata at puno pa ng pangarap. Pero sa kabila ng kalungkutan, pinili ni Lito Atienza ang maging matatag. Dito niya sinabi ang mga katagang, "Emman may have left us early, but her light continues to shine." Ibig niyang sabihin kahit wala na si Emman, patuloy pa rin ang kabutihan at inspirasyong iniwan nito. Sa huli, iniwan niya ang mga salitang tumatak sa lahat ng nakapanood. Saad niya, ang buhay ay may simula at wakas pero ang pagmamahal walang katapusan. Isang paalaala mula sa isang lolo na nagdadalamhati pero pinipiling magpasalamat, magmahal at magpatuloy. Ang mensahe ni Lito Atienza ay hindi lang para kay Emman, kundi para sa lahat ng pamilya, na habang may pagkakataon pa, iparamdam natin ang pagmamahal sa mga taong mahalaga sa atin.